Nakaka-bad trip talaga ang isang restaurant dito sa may BGC. Paano ba naman umorder ako ng pagkamahal-mahal na steak tapos hindi luto ang binigay sa akin, may dugo-dugo pa? Ano yan? Gusto nyo ba ako ma-food poison? Tignan nyo naman yan. Ayan oh, di ba hindi pa luto yan? Pero tinikman ko pa rin kasi ang mahal eh. So ayan, dumayo nga tayo dito sa may BGC at meron ditong mamahaling restaurant. Sabi nila sobrang sarap daw ng steak dito. Ang steak dito ay
Kuya, ano ah, dalawang ano, filet mignon, tapos isang chicken supreme, dalawang peri-peri chicken,
What?
tapos isang prawn tempura. Bali ilang order na yon? Anim. Anim. Tsaka isang gambas al aglio.
Yung doneness po ng filet mignon natin, sir.
Rare medium. What? Meron ba yung rare medium?
Wala. Medium rare.
Dalawang medium rare. Umorder din tayo ng gambas.
At syempre umorder tayo ng pagkarami-rami at kasama ko lang dito si JJ kasi kakatapos lang ng event namin at dumating na nga ang gambas na sinasabi ko sobrang sarap at ang prawn tempura na napakalaki. Tignan nyo naman. And syempre ang main course natin, chicken. Syempre hindi mawawala yan. Tuwang-tuwa ako dyan kasi ang chicken nila dito ay protein talaga.
So ito guys, tanggalin natin, bawal sa atin to eh.
Sarap ng manok niyo, boss ah.
At binigay na nga natin kay JJ ang chicharon at syempre titikman natin tong roasted chicken nila. So sabi nila masarap daw to, pero etong chicken na to ang masasabi ko ay sobrang sarap talaga. The best. Ngayon lang ako nakatikim ng ganito, pero pagkamahal-mahal. At dumating na rin ang anak nung chicken na kinain ko. Dalawa lang daw ang anak niya ngayon. So ayan, dumating na ang peri-peri chicken. Magtataka kayo bakit puro chicken kasi syempre protein. And syempre salad, kailangan natin yan, fibers. At dumating na nga ang pinakamahal sa lahat, ang steak na pagkamahal-mahal. Tignan nyo naman. Kaya naman pala kumukulo kasi hindi pa luto.
What?
Okay, hindi pa luto eh. Ayan oh. Tignan nyo ha, tignan nyo yung ayan oh. Biro mo yan. Ang mahal niyan guys. Tapos, hindi luto ang binigay sa akin. Ayan oh, namumula-mula pa, lumalabas ang dugo. Pero ganyan pala talaga kasi yan ay medium rare guys. Siyempre yung sinabi ko kanina, clickbait lang yun. Masarap talaga dito guys. Ayan oh, tikman mo, tikman mo. Ayan, Haring Bangis, anong masasabi mo? Oh, pag napapatango ako, masarap talaga. Nag-thumbs up pa. So, ang sarap, mamen. Medium rare. Kasi medium rare para matikman mo talaga yung baka. Yung steak, apakalambot eh. Oh, sulit ang ibabayad mo dito. Siyempre, magkano lang naman nagastos natin dito. Siyempre, hindi na masama yan after event. Pero yung cake, siyempre, ibibigay natin yan kay JJ dahil ang mura lang na nagastos natin, 6,700 lang naman yan.